Magandang araw mga kapatid. May nais lang po akong linawin dito sa title na ito. Ako ang Alpha at ang Omega. Dahil nga po dito sa mga nagko-comment sa atin, marahil ay hindi napagkakilala ang mag-ama. Ngayon, bigyan po natin ng pansin ang ganitong mga komento. Mula po ito kay Jason. Sabi niya, correction. Yan. Parang nagtutuwid siya. No? Tingnan natin. Baka siya ang maituwid ng salita ng Diyos. Ano? Sinasabi dito, hindi Diyos si Kristo sa Alpha at Omega. Alam niyo po, pag ganito ang pananalita na hindi Diyos si Kristo, kilala ninyo kung sino yung mga ganitong mga grupo, mga samahan na hindi kumikilala kay Kristo. Kasi po, kung hindi mo kinikilala si Kristo, parang sinabi niya sa kanyang sarili, walang Diyos. Ito ang sinasabi ng kasulatan. Basahin muna natin ito. Basahin po natin dito sa mga Awit 14:1, ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y nangapapahamak, sila'y nagsigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa, walang gumagawa ng mabuti. Tandaan po ninyo, no? Walang magagawang mabuti ang nagsasabing si Kristo ay hindi Diyos. Kaya mga kapatid, dito sa mga komento po nila, ano ho, para bang ang pagkakilala nila kay Kristo ay isang nilalang lang. Pero dapat natin makilala na si Kristo po'y kasama ng Ama sa paglalang. Kaya ating bibigyan po ng magandang paliwanag po itong mga talatang ito, ano ho, na ating mababasa. Ako ang Alpha at ang Omega. Sino ba ang tinutukoy dito? Alam niyo po, para makilala natin, mag-ama po din yan ang tinutukoy dyan sa Alpha at Omega. Kaya halika, alamin natin sa mga kasulatan, bigyan po natin ito ng paglilinaw. Basahin natin dito sa mga kasulatan sa Aklat ng Pahayag 1:8. Pansinin natin ang mga talatang ito. Ano? Sabi dito, Apokalipsis 1:8, Ako ang Alpha at ang Omega. Sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nang nakaraan at sa darating, ang makapangyarihan sa lahat. Napansin po ba ninyo, no? Dito tumutukoy mag-ama po yan. Kung papansinin po ninyo. Pero dito sa mga komento natin na ating nililinaw, no, titingnan din natin yung kanilang pagkaunawa na si Kristo daw ay hindi Diyos. Ating pangtutunghayan sa banal na kasulatan, ganito pa ho ang ating mababasa sa mga kasulatan, ano ho? Ating basahin din dito sa Apokalipsis 21:6. At sinabi niya sa akin, nagawa na, ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinuming walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. O, di ba? Si Kristo po yan ang tinutukoy diyan sa Alpha at Omega. O, isa pang talata, ating bibigyan din ng pansin ito. Apokalipsis 22:13, Ako ang Alpha at ang Omega, at ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. Yun pala ang ibig sabihin ng Alpha at Omega. So ganito po yan para maintindihan natin na kung talagang itong tinutukoy dito sa ating po magiging talakayan, ako ang Alpha at ang Omega, bagamat may nagkomento, paniniwalaan ba ninyo siya na kung saan ay sinasabi pa niya, hindi Diyos si Kristo sa Alpha at Omega? Ating titingnan ho, yung katangian ng Ama nasa katangian din ng Anak. At yan ang ating aalamin ho. Sapagkat sinasabi niya dito, ang Dios Ama ay Alpha, ang Diyos ay una, sapagkat sa Kanya nagmula ang lahat ng bagay. Unang Korinto 8:6. O siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Tingnan natin, ang manlilikha po ay mag-ama rin po yan, mga kapatid. Kaya lilinawin po natin sa ganitong mga kasulatan ang mga bagay na yan. Tingnan mo natin, kung ang kalalagayan ng ating Panginoong Diyos ay may pagkapanginoon at ganun din ang kanyang anak. Tingnan natin dito sa mga sulat po sa aklat ng Salmo 110:1, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang mapasuko ko sa iyo ang mga kaaway mo. Dito may salitang dalawang Panginoon. Lahat capital letters tumutukoy sa Ama at yung sumunod na aking Panginoon tumutukoy ito kay Kristo. Meaning, dalawa ang pinaglilingkuran ni Haring David. Ito po ay sa mga Israelita kung paano nagpakilala ang Panginoong Diyos sa bayang Israel. So malinaw po ba? Ngayon, idadagdag pa natin ang mga talatang ito na kung saan ay mag-ama ito ay mayroong bang tinatawag na kalwalatian ay iisa? Tingnan natin sa Hebreo 1:3. Sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos. At kung ano ang Diyos ay ganon din siya. So malinaw po. Kung ano to yung Diyos, ganon din siya. Kaya meaning, dito sa kanilang mga sinasabi, parang si Kristo ay binibigyan nila ng downgrade na hindi Diyos si Kristo. Pero dito po sa mga sulat ng Hebreo ay nagpapakita kung ano daw yung Diyos ay ganon din siya, tumutukoy sa kanyang anak. Sabi pa dito, siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo. Ibig sabihin po, binigyan po ng kapamahalaan si Kristo dito sa mundong ito. Malinaw po ba mga kapatid? Tuloy pa natin. Sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang salita. O yun po, pag sinabing salita, si Kristo rin po yun. Matapos niya tayong linisin, yan po ang naging magandang programa ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang anak, siya ang nagpawi ng kasalanan, nilinis tayo.
Tandaan po niyan, sa ating mga kasalanan. Umupo siya sa kanan ng makapangyarihang Diyos doon sa langit. Yun, di ba? So, ibig sabihin, malinaw po ang kaluwalhatian, kadakilaan ng Diyos, kung ganun ang Ama, ganun din ang Anak. So, the same essence. Malinaw po ba? Kasi yung sinasabi po dito, ako at ang Ama ay iisa. Sinasabi sa sulat ni Juan 10:30. So, ibig sabihin po, iisa ang kalalagayan na pagiging Diyos. Merong sariling kaluwalhatian ng anak, may sariling kaluwalhatian ng Ama, na kung saan meron po silang walang hanggang buhay. Mananatili. Malinaw po ba? O ito pa, idagdag natin ito. So sa pagiging Diyos naman ay ating maunawaan dito sa Hebreo 1:10. At sinabi pa niya sa kanyang anak, mismo yung Ama nagsasabi, simula ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. So malinaw po, kung yung anak na kung saan ay sinabi ng Ama na itong Panginoong ito na si Hesukristo ay lumilikha ng mundo at ng kalangitan. Yung bang Ama lumikha din? Patunayan din natin sa mga kasulatan na lumilikha din po ang Ama. Sabi po dito sa 8:27, naroon na ako, sabi ng anak, nang likhain niya ang langit, maging nang likhain niya ang tagpuan ng langit at ng lupa. So malinaw po. So mag-ama po ang lumilikha ng lahat ng bagay. Mag-ama po ito. Bakit? Ito ang sinasabi po doon sa binigay din niyang talata, na kung saan ay parang hindi niya napagkakaunawa itong unang Korinto 8:6. Balikan po natin ang kanyang katanungan. So ito ang sinasabi niya. Ang Diyos ay una sapagkat sa kanya nagmula ang lahat ng bagay. Parang hindi niya isinama si Kristo. Kasi nga, ang kanyang pagkaunawa, hindi daw Diyos si Kristo. O ating unawain po itong unang Korinto 8:6. Sinasabi dito, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama. Tama po yun. Nag-iisa po yung Ama. Nabuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Malinaw. Buhat daw sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. So malinaw po. At isa lamang Panginoon, si Hesus Kristo, na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay, tayo'y sa pamagitan niya. O, sa Kanya din pala lahat ang mga bagay. Ang mga bagay na yan, inuunawa natin. Palit lang tayo ng ibang salin para mas maintindihan natin. Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay. Tandaan po ninyo, ang Ama lumikha ng lahat ng bagay. Si Kristo rin po ba lumikha ng lahat ng bagay? O basahin din natin po dito. At may isang Panginoon lamang, si Hesus Kristo, sa pamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay. Malinaw po ba? Kung ang Ama manlilikha, maging yung kanyang anak manlilikha. Yan po ay magpapatunay dito sa Aklat ng Kawikaan.
34. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Meaning, mag-ama po talaga. Kung ibabase po natin dito sa unang Korinto 8:6. So, mag-ama po yan. Kaya, kaibigan na Jason, kung ito ang naituro sa inyo na si Kristo ay hindi Diyos, wala akong magagawa. Kasi diya ka pumanig. Pumanig ka kay Kristo, alamin mo ang katotohanan na kay Kristo matatagpuan mo ang mga katotohanang binabasa natin sa kasulatan. Ano? Yan ang nagpalinaw po sa atin. Kaya kaibigan, salamat kung hindi mo naintindihan ang kalalagayan ng ama at ang anak. Yun po ay Alpha at Omega. Ito po ay mag-ama. So salamat muli. Sana nakaunawa po kayo. Please like and subscribe to our channel. God bless you po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.